Ang University of Santo Tomas ay itinatag noong isang libo anim na raan at labing isa ay may mahahabang kwento ng kababalaghan, lalo na noong World War Two, nang ginamit ang mga gusali nito bilang ospital para sa mga sugatang sundalo at sibilyan. Ayon sa mga kwento, maraming kaluluwa ng mga nasawi sa digmaan ang naiwan sa campus. Kaya ito ay pinagmumulan ng mga paranormal na aktibidad, tulad ng mga hakbang sa madilim na pasilyo at mga malamig na hangin. Ang gusali ng Espanya ay isa sa mga pinakakilalang lugar na sinasabing may mga hindi maipaliwanag na presensya. Hanggang ngayon, may mga estudyante at guro pa rin ang naguulat ng mga kakaibang karanasan tulad ng mga biglaang kandilang namamatay at mga aninong dumadaan sa gabi. Kahit hindi lahat ay naniniwala, patuloy na may mga kwento ng mga espiritu na naninirahan sa U S T na nagsisilbing bahagi ng makulay at misteryosong kasaysayan ng unibersidad. Para sa higit pang mga kwentong misteryo, huwag kalimutan na mag-like, share and follow para sa mga susunod na video at salamat sa panonood.